Saka dito, sa ano, sa S M, CABALEN. Lipat kayo doon. Ito na lang sila. Hello!
Baby, ikaw eh.
Ano? Nangyari? Ayun o. Yes! Boss, ano? Kulang pa kami ng upuan?
Walang pa.
Dalawa.
Sabi, ano masasabi mo sa birthday mo? <laughs>
Enjoy!
Tanungin mo yun kung happy.
Ikaw, ano masasabi mo sa birthday ng lola mo?
Happy?
Happy? <laughs>
Happy, di ba?
Tapos happy, may ganun, di ba? Dan, may ganun, di ba?
Patingin nga, dali, pa-heart nga.
Baby, baby, oh. Pa-heart nga, pa-heart. Ay, paano heart?
Pa-heart nga daw. Ayaw eh.
Gutom, gutom?
Antok na.
Ah. Hindi.
Wala, hindi ako nasabi.
Ah, nga pala.
Right side. May ganon? Eh, video mo anak. Ay, may nakakasal.
Hindi, hindi ka kasali dito. Ah.
Ay, wala daw siya.
Right side daw, right side.
Bakit daw wala siya?
Anak ko. Akin na lang yun.
Oh, dito, dito, sa right side. Okay.
Right side.
Yeah.
Ano kaya una natin titirahin? <laughs>
Start na kayo po. Pwede na.
Yan. Eat all you can. Sabaw, sabaw.
Dandahan ah.
<laughs> So, ganun pala. Sige na, Nigel. Kare-kare. Parang ito yung type ko. With matching bagoong. Hanggang dito pala to.
May halo-halo pa, oh. Wow. Tapos ito yung juices nila. So, ayan. Sponsor namin. Anong masasabi ng sponsor? <laughs> Ah, kumuha ka ng kare-kare. Magkano isang tao dito, Koy?
five hundred eighty-eight.
five hundred eighty-eight? Wow. Yung dating ini-sponsoran ko ngayon, siya na nag-i-sponsor sa amin.
Kaya damihan nyo kain nyo. Kasi mamaya sa labas wala nang bibili.
Video. Natin ko na akin na ito. Ah,
Buti na lang, coding ko ngayon. Araw na to, birthday ni Ate Babeng. At dahil coding ko, nakasama ako sa birthday treat ng kanyang anak na si Koy Koy, na aming inaanak. At yan, yung katabi ko ay yung aming apo sa kanya na laging nasa bahay. At yan, ang malaking pasasalamat sa Panginoon at <laughs> nasama talaga sa kainan na to. Dahil bukod sa nakakain na, nakagawa pa na isang content. Matapos nga naming manggaling dun sa Seaside M O A Park. At eto, kumain kami. Mamaya, bago dumalim, dumilim o matapos kumain, babalik kami ron muli. Para enjoy naman ang night time ng ano, Seaside M O A para makapaglaro muli yung mga bata o makapagpahinga doon habang magpapalipas ng traffic. Minsan, sa ganitong uri ng kainan, kahit na sabihin mo madaming pagkain, konti na rin pala talaga makakain mo eh. Unang-una dahil sa may edad na, at pangalawa, yung mga nakikita mong pagkain, eh nakakain mo na rin sa inyong tahanan o ating tahanan.
Kaya ang mga kinain ko dito ay yung hindi ko talaga nakakain dito sa bahay na madalas. Uh, kumain nga, kinuha ko nga pala rito ay yung ano, uh, kangkong chips, kare-kare, mga something na laging wala sa bahay. Ah, yung kohol, kumuha din ako ng kohol, tinikman ko lang, pero nakatatlong kohol lang ako, tumigil lang po ako. Matrabaho eh. Kailangan pang basagin yung shells para makain. Ah, pero yung sabaw ng gatang kohol at yung kangkong, yun ang binakbakan ko. Masarap naman, yung pagkakagata talagang gata, hindi tinipid sa gata. At siguro ma-advise ko na lang, kung pupunta kayo sa ganitong kainan, talagang magpagutom po kayo kasi isipin nyo po, five hundred eighty-eight pesos tapos busog kayong pupunta rito, talo po kayo. Hindi ko kayo makakain ng iba nilang mga putahe. Sayang naman po talaga, di ba? Kung pupunta kayo na busog na kayo kagad dito dahil eat all you can po ito. Sayang na sayang po talaga pag uh, busog kayong pumunta. Kaya advice ko lang, gutom po kayo pag pumunta rito. Kumbaga sa gera, paghandaan nyo po ang gera para manalo sa laban.
Ngayon ka lang ba nakakain dito o nakaraan?
Ano lang. Vikings kami kumain tapos sabi ko, huli na, full book na nga.
Ba't, ba't tayo sa Vikings? Hmm.
Kailangan pala doon, mat- kunwari bago ka ano, siguro dalawang araw bago ka magpunta dito, tsaka ka mag-book. Eh, kag, nakaraan pa ako nag-chat eh. Sabi ko kung available sa Monday, siyempre, full na agad. Grabe mo. Kahit malapit, full na agad.
Kasi alam mo may scallop doon, may...
Marami nga, mas marami dito.
Marami din na pagpipilian Vikings.
Kaya nga ang ano sa kanya, kailangan bago ka kumain doon, mga tatlong araw, nagpa-reserve ka na agad.
Kasi yun, ang dami yung seafood. Kaya nga nung nasabi niyang Vikings, oh, sarap dun ah.
Sa birthday ni Ada na lang. Hindi na ako maghahanda sa ano.
Yung ganito na lang. Ewan kay Kuy Kuy.
Ano?
Binayaran niya five hundred mahigit, tapos siya lang pala kakainin niya. Yan lang, puro ganyan.
Hello?
Talong, tsaka daing. Tapos sinabi niya ako na lang, at binayaran mo ko five hundred. Nilutuan na lang kita ng mga yan. <laughs>
Hindi ako nag... Ayoko, parang hindi, nag-uumay na ako. Pero yan.
Pero ulo, five hundred. Magkano kayo? five hundred eighty-eight.
Hindi. Ng ulo?
Oo. Hindi, tayo. Pero ulo, ganyan din. Kaya nga sabi ko, kumain ka lang kumain. <laughs>
Huwag mo yung ano. Bilayak mo laukang kasi sinabihan mo na ano eh.
Tsaka yung mga marshmallow lang kinakain, iniiwan daw yan.
Wala. Kumain sa kanin.
Ha?
Marshmallow lang din ang pinili.
Ha? Yan pala yun.
Ang pinili.
Papalitan pala yung plato.
Ayun si Mimi, oh. Kain ka naman mo na, Lola.
Wala nang
Binabasag yung puwet.
Ano?
Palo, paluin mo ng kutsara yung puwet.
Yan.
Tapos saka,
Tulungin mo si Teddy yung ulo. Lalabas yan. O, sige, mo.
ano ba yan?
Ay, naku.
Tara. Ah. Ah. Malayo daw yung driver. Sayang naman.
Ah, ang layo niya.
Sa kaibigan ko na nga lang.
Para tayo nag-available.
Sayang eh.
Mahiyain, mahiyain talaga si Sam. Hmm? Masarap. Man mo.
Magsaging muna ako. Mamaya na ako magkakanin. Gusto ko na tuloy yung magkanin ah.
Ah. Magkanin ka na. Masarap nung,
Ito ba? Tumataba ka na.
ang sarap ng kare-kare nila, no?
Para minalas na ako.
Ah, tumataba ka na.
Mataba na ako? Salamat sa kuhol.
Di, kohol lang pala dinayo eh, no? Wow. Kain na kain, mahal.
Nanalo tuloy ako. Naano tuloy ako.
<laughs>
Bakit?
Hindi ko kinaya yung may gas. Hindi ko nga kinaya ng gano'n.
Pinilunod le, yelo. Sabi sabi ni, ni Ken kanina kumakain no.
Kahit naman talaga sa halo-halo, yellow lang ang kinakain niya. Hindi ako kumakain ng mga ganyan.
Ah, talaga.
Uy, kumain ka ba ng kumain? Ano?
Ano, Maris?
Ayoko na, bakit?
Wala.
Ito, yung kanto.
Bawal dito kung mahina kumain. Mag-uga ng plato.
Ano mo yung be, yung jelly nila, gelatin nila doon?
Mga plato doon. Meron doon.
Puro prutas. Pwede ka magpalit ng plato.
Oo nga.
Loko na nga siya eh.
Ayoko na ah. Mamaya siya.
Si Idan niya kinuha ko hotdog kasi hindi kumain.
Ito nga, oh, tulog na. Nakaganyan na oh. Mga ganun-ganun na eh.
<laughs>
Yung, di ba yung lechon, eh, matigas yun. Nabulunan, nagising.
O, umalis ka dyan. Nandiyan na si Kuya mo Jesse.
Hindi sila kumain.
Ayaw na raw niya. Ano ba yan?
Wala.
Nagising!
Ba't ayaw nyo na kumain?
Huwag na kay Maris.
Pwede mo kumain kayo pa konti-konti.
Hanggang gabi tayo dito.
Ha?
Four hours lang to.
Tikim-tikim.
Four hours lang tayo dito.
Ban! Bye! <laughs>
Oo nga, sarap ng pagkakagata.
Diba? Sarap.
Mga basta
May, may, may anghang sa konti.
Uy, kuy, kuy, hindi yan pinupukpok.
Eh, si Ninong kasi sabi niya.
Pinupukpok naman puwet ah.
Oh, ano ka rin, eh, no? Ayan, yung lumalabas to.
Kaya kaysa naman may
Alam ko sini...
Kaya nga, pag nabasag mo yung puwet, sisip-sipin mo, hindi naman nabasag yung puwet, edi sungkitin mo na lang.
Sinisip-sip lang yan eh.
Si Ninong sinabi kasi ng puwet, eh, ayoko na to tikman. <laughs>
Ah, dito nga po pala sa CABALEN ay sa pagkakaalam ho namin ay lutong Kapampangan po ito. Correct me na lang po if I'm wrong. Comment nyo na lang po sa baba. Ah, five hundred eighty-eight po ang per people dito. At pag uh, nagsimula ang kain nyo ay matatapos po ng within two hours. Kaya suggest ko lang po, huwag kayong kakain kagad ng heavy food. Kainin nyo lamang po yung mga hindi heavy para uh, makabuelo pa pa kayo ng ibang kakainin dito sa kainan na to. Happy eating na lamang po sa mga pupunta rito. Ah, dali. May bago ng ano yung CABALEN, taga-tugtog ng ano. Ano nga ang pangalan niyan? Ano pangalan nito? Yung ganon? Si Daddy na ang bagong taga ano ng CABALEN. Dali, tawagan ng customer dito. <laughs> Ginagawa mo ng trabaho yung ano ah, yung manong ah. Ah, mabigat daw. Mabigat? Mabigat.
Jess Cab Channel.